Ayan, to Hong Kong mga baby loves. Ayan, galing ako China. So ngayon, ayan, daming people. Nag-train lang ako mga baby loves. This is my first time na nag-ride ako ng train. Tapos ako lang mag-isa. Kaya good luck na lang kung maliligaw tayo dito. <laughs> Ito, nandito tayo sa border. Ito yung border ng China to Hong Kong. Ayan o, may arrow to Hong Kong. Sundan ko lang yung arrow para hindi tayo maligaw. Hong Kong. So, andito tayo. Good luck na lang tayo nito. This is my first time. O M G. Sabi ng boss ko, sunod lang daw ako sa tao. <laughs> Ay, bye muna mga baby loves. Ayan. Mag-checkpoint na dyan. Bye!